Willie Revillame, inaming binigyan ng bahay ang batang nagmacho dancing sa kanyang programa noon.
Para sa aking balitang showbiz, hindi pinabayaan ni Willie Revillame si Janjan Suwan, ang batang sumayaw ng macho dancing sa kanyang dating TV show sa TV5 na Willing Willie noong March 12, 2011. Ito ay sa kabila ng katotohanan kinasuhan siya ng paglabag sa Republic Act No. 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ng Department of Social Welfare and Development o DSWD dahil sa umano'y pagpapasayaw niya ng macho dancing sa isang minor de edad. Ayon kay Willie, first time niyang sasabihin sa publiko na hindi niya pinabayaan ang nasabing bata na ngayon ay nasa tamang edad na. Kahit na pinagkaisahan at idinimanda siya, pero inisip umano niya ang future ni Janjan kaya't binigyan niya ito ng bahay, pinag-aral at binigyan niya ng puhunan. Sinabi pa ni Willie na pwedeng interviewin si Janjan para malaman kung nagsisinungaling lang siya. Kasabay nito, itinanggi ni Willie na may kinalaman siya sa pagsasayaw ng bata dahil kahit tingnan daw ang video ay makikita, nagtanong pa siya kung ano ang kakantahin nito dahil iyon umano ang kadalasang talent na ipinakikita sa kanyang programa. Nagulat na lamang umano siya ng magmacho dancing na ito kung saan hindi na rin daw niya nakontrol dahil nag-enjoy na ang mga tao.